Ano yan, Brad?
Video lang to. Eh, paikutin ko lang.
Yan na.
Si Swing.
Sino pumunta may mga taga
I-send mo yan sa akin.
Taga...
Pupunta kasi dito, babati kayo founder, happy birthday.
Kaya isipin mo kung gaano siya nakatagal mag-ano. Yan ang ano, isa sa naintindihan talaga namin yung ano nila. Kalagayan nila doon sa
Yung kasi kung bakit lumaki ng lumaki ng ganun, delay na yung sahod. At kung may kaya naman talaga, buwan-buwan, pagka may time naman na magdadala ng buwan, wala.
Ayun, no?
अरे सुन तो लो।
Maganda. 99. Maganda. Pang display. Ganda. Ganda, oh. May salamin pala. Ganda. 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 Lagayan ng ulam. Kakaiba, oh. Repolyo. Matulis. Ano ito? Ay, yung ano. Umaasim to eh. Repolyo rin yata. Repolyo. Ito, ano. Carrots, maliit, maliliit. Maliliit. Tapos pipino. Yung pipino na ano pala yan? Dito ko pala matatagpuan tong ano. Laptukay. Sari-saring kalabasa, oh. Yung kakaiba.
Oh. Ito pala kalabasa, sari-sari. Bilanghoy. Dito tayo sa Saudi. Kain tayo ng bilanghoy. Kamote kahoy. Tao. Okay na siguro. Ayos na. Ayos na. Puting talong. May puti pala na talong. Ano kaya ito? Ito. Sorry. Pero butter.
Kaya sabi nga po ng Jeremias, Kapitulo 33, versikulo 2 hanggang 3. Ganito ang sabi sa kanya, "Ako ang lumikha, humugis at nag-ayos ng buong daigdig. Yahweh ang aking pangalan. Kaya kung mananalangin ka sa akin, tutugunin kita. At ipahayag ko sa iyo ang mga bagay na dakila, mahiwaga, na hindi mo pa nalalaman." Kaya napakahalaga sa bawat isa sa atin, base sa karanasan ko po, ay pag dumulog po tayo sa Panginoon, anuman ang status o sitwasyon sa buhay natin, may kanya-kanya tayong mga silent battles. Magkakaiba nga lang, pero always remember, ang Diyos lamang ang kakampi natin. Ang inyo pong lingkod, naranasan ko po yan. Yung dumating na yung punto na ang Diyos ang kakampi ko na lang at ang sarili ko. Kaya always remember, ang pagdiriwang na ito ay hindi lang po nangangahulugan sa kasiyahan, kundi isang panibagong paglalakbay muli bilang isang kuya, <clears throat> kuya po natin. Kaya sa gabing ito ay naghanda po ako sa panalangin para sa kanya. Tayo lahat ay yumuko at manalangin. Ama namin sa langit, sa araw na ito, isang pagdiriwang at pagmuni-muni ng aming kuya, na ikaw, O Diyos, ang patuloy na nagpapala sa kanya. Dalangin ng iyong lingkod ang patuloy na pag-iingat at higit sa lahat, ang patuloy na masiglang kalusugan. Ilayo mo siya sa sakit at karamdaman. Panginoon, lumalapit kami sa iyo ng may pusong pasasalamat. Salamat, O Diyos, sa kaloob ng buhay, sa kagalakan, mga natutunan namin sa mga nakaraang taon, mga dulot na aral. At ito'y isang marka na naman ng another milestone, Father. Sa kabuuang kababaang loob namin ay hinihiling namin ito, ang patuloy na pagpapala sa kalusugan, sa mga biyaya na nasa aming harapan, at higit sa lahat, ang mga puno na kung saan patuloy mong pinauusbong, ganun din ang kanyang buhay.
Ang tubig na patuloy mong pinaagos, dalangin ng iyong lingkod ay patuloy mong paagusin ang pagmamahal at pagpapala at umunlad, mamunga sa bawat panahon. Panginoong Jesus, hayaan mong maging malakas ang aming katawan, lalong-lalo kay Kuya, maging matatag sa espiritual at higit sa lahat, anumang unos na darating ay patuloy na maninindigan. Muli, Panginoon, ito na ulit, Panginoon, ang bagong pagkakataon, siglo, na mahalagang regalo mo sa kanya. Kaya, Ama, narito ang aming katawan, ang kanyang katawan, bilang templo ng iyong iglesia. Kaya, Panginoon, salamat sa mga material na pinagkaloob mo sa kanya. Salamat, O Diyos, sa kayamanan na patuloy mong pinagkakatiwala sa kanya. Silyaduhan mo ito. At higit sa lahat, ang pag-ibig, ang kagalakan, at kapayapaan ay patuloy na ito'y maging silyado at lukubin mo ang kanilang mga puso. Buksan mo ang pintuan ng pagpapala. Buksan mo ang pintuan na patuloy na ibahagi ang pagpapala at bukas palad para sa iba, na siya'y nagiging salamin ng iyong kaluwalhatian, ipakita ang kagandahan ng pamumuhay mula sa iyong biyaya. Maging din kami, Panginoon, na narito. Dalangin ng iyong lingkod. I lay my hands in the name of the Lord Jesus Christ, and I speak blessing upon blessing and prosperity upon prosperity sa bawat isa. Ilayo mo kami, Panginoon, sa kapahamakan, lalong-lalo na ang may kaarawan. At higit sa lahat, patnubayan mo kami sa landas na maglalapit sa amin sa bawat araw na susunod pang lilipas. Now again, Father, I pray for the food that we partake. Sanctify this food for our physical needs. And most of all, Father God, bless this house. Bless, O God, ang may kaarawan. Mula sa kanya hanggang sa kanyang pamilya sa Pilipinas. Patuloy mo siyang ingatan, pagpalain. At sinisilyaduhan ko ito sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Happy birthday, Kuya. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Celebrating your special day.
Good evening po. Happy birthday.
Ngayon lang tayo nakalabas sa lungga.
Pogi-pogi ka ngayon, bro.
Oo, matagal na, Brad. Busy-busy kasi.
Busy-busy ba?
Oo. Saka ano, halos lagi tayo sa labas din. Kaya lang, iba naman ang mga tropa natin sinasamahan doon na yung mga ano, yung mga real influencer.
Oo. Oo, mga Sikat na yung mga sikat dito yung sinasamahan mo.
Diba? Sila DJ, oo, sila lahat. Ano yan, Brad?
Video lang to. Eh, paikutin ko lang.
Yan na.
Si
Saan mo pumunta may mga taga ano?
I-send mo yan sa akin.
Taga...
Ako pupunta kasi ito, babati kayo founder, happy birthday.
Kaya isipin mo kung gaano siya nakatagal mag-ano. Yan ang ano, isa sa naintindihan talaga namin yung ano nila. Kalagayan nila doon sa
Yun kasi kung bakit lumaki ng lumaki ng ganun, delay-delay ang sahod. Pagka, kung may kaya naman talaga, buwan-buwan. Pagka may time na magdadalawang buwan wala, lampas dalawang buwan wala.